Hello, good morning. Welcome po sa panibago nating vlog. Ngayong araw na ito ay sasagutin natin yung katanungan ng ating mga subscriber dyan, viewers natin, about sa mga sukat. Sagutin natin ang katanungan ng isa nating subscriber. Ano daw ang sukat ng ating ribbon? Eh, kasi kapag halimbawa na magti-tables and chairs kayo, maaari din na kayo na rin ang mismong gumawa at tumahi ng ganitong klase ng ribbon kaysa magbayad pa kayo, kayo na mismo ang yumari kung marunong naman kayong manahi. So ang pagtahi nila rito, ang tela na ito ay Katrina. Then ang pagtahi nila rito, one side ay tinatahi nilang pa ganito. Yung iba, ini-edging nila. Ito hindi, tinatahi, tinutupi, then tinatahi. Ngayon, dun sa katanungan, ano ang sukat ng ribbon? Para makita natin, i-actual natin ng pagsukat. Okay? So, gamit natin ay metro. Ayan. Okay. Okay. Ang sukat nitong ribbon ay 90 inches. Okay, so nasagot na natin. Ngayon, puntahan naman natin ang katanungan ng isa nating subscriber. Ano daw ang sukat ng table? So ang vlog natin ngayon, more on sukat. So, yung table na tinatanong niya, sukat ng kids table. So, itong kids table na to ay square. Then, 4-seaters to sa pambata. Okay. Ayan. So, mahigit siyang 2 feet. Sa inches, 25 and a half. Pwede nyo rin gawin na 26. Pero sa amin kasi, ito yung naging sukat niya, oh, 25 and a half. Isang sukat lang yan, pare-parehas na yan kasi kwadrado naman yan. So, 25 and a half yung pinakasukat niya. Okay, dun naman sa nagtatanong, ano daw ba ang sukat at diameter ng nitong ano, yung pinapatong dito na round table, ano daw ba ang sukat ng pinaka-diameter? So punta tayo ngayon sa round table. So ito yung sukat ng ating round table na pinapatong doon sa ginawa natin. Ayan.
Dito na lang para ano. Ayan. Almost 4 feet. Okay? Almost 4 feet ang ginawa namin na sukat. I-exact natin siya sa inches ay 47.5 inches. Sukat ng diameter nung pinapatong natin dun sa table stand na ginagawa natin. Okay? Sa vlog po natin ngayon, yung mga tinatanong nila na mga sukat, nasagot po natin yung mga sukat. So siguro sa mga susunod, sasagutin natin yung ibang mga katanungan ng ating mga subscribers. Salamat po ng marami sa panonood at kung nagustuhan nyo po itong ating vlog ay huwag nyo kakalimutan na mag-like, pakishare at kung meron pa kayong gustong itanong, pwede kayong mag-comment at sa mga hindi pa natin subscriber, pwedeng pakiclick na rin yung subscribe then notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga gagawin nating mga vlog. Thank you po.